Yo mga kalapatids, at mga update ko sa kalapati ko. Ngayon lang ako, nagsimula, ngayon lang ako nag-vlog ngayon. Ito sila mga kalapatids. Yan sila. Yan. May itlog sila ngayon mga kalapatids. Ito si Tanggol, kakauwi lang yan. Ga- kanina. Nawala yan kahapon dahil pinakawala ng pinsan ko. Wala pa yan pakpak. Tapos ito naman si Sky. Ayan naman yung ano, napanot dahil tinutukan ng mga kalapati kong una nung, nung dalawang matanda na nawala sa akin. Nung pinalipad ko, di na bumalik. Kung tingnan natin sila. Tingnan nyo mga guys. Ito si, ito si Sky. Yan siya mga guys. Tingnan nyo. Napanot yan. Ito yung, ito yung favorite kong kalapati dito. Kasi siya lang naman yung, siya lang naman yung ano, natuturuan ko dito. Kasi, ano, yung lahat ng inalagaan ko ditong kalapati nawawala. Yan siya, may lap. Ayun lang guys. Maya na lang ulit. Bye. Yun mga guys, kakatapos ko lang kumain. Sorry, di ko na na-video kasi, ano, sobrang sakit na ng tiyan ko. Di, di na ako nakapag-video, sobrang gutom na. Ito si tang, ito si ano, Tanggol. Kunin natin siya kahit may, may anak. Matapang to. Nunuka. Tignan nyo. Ano? Ano? Ang tapang oh. Kasi may itlog. May itlog siya. Kunin natin mga guys. Wait lang. Hmm, laki ng pinayat oh. Yan siya. Ito yung ring niya oh. Ano? N F S twenty twenty-two two six two six two three three four seven five. Yan ang ring niyan. Ayun oh. Ang tapang niyan. Balik na natin kasi naglilimlim pa siya eh. Dalawa pa lang kalapati ko mga guys. Punong ministro. Ex machina, baka naman. Ayun lang. Bye.